Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Profesor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika. Wala po ako dyan <laughs> sa background ko. Yan ay matagal ko ng background. Yan ay nung pumunta yata ako sa Banawe, ang ganda-ganda ng lugar na yan. Pero yan ay background ko. Maiba naman, lagi tayong nasa opisina ang background. Ngayon sa outdoor naman. Okay? Pag-usapan naman, ng, <laughs> alam mo itong mga susunod na mga usapang politika natin, malamang ang lagi nating pag-uusapan ay ang uh, nangyayari ngayon sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, na kung saan siya ngayon ay nakakulong na sa The Hague sa Netherlands at naghihintay ng trial. Uh, kasi hindi pa naman, wala pa naman confirmation hearing eh. Yung unang hearing na nasaksiyan natin parang formalization lang, formality na binasahan siya ng sakdal, ina sinabi sa kanya. Una muna kinilala siya na siya ba talaga yun. <clears throat> Pinayuhan siya ng kanyang mga karapatan. Pero sa September pa magsisimula ang confirmation hearing. At doon sa confirmation hearing, doon lang malalaman kung may valid grounds ba. Uh, at pag nagkaroon ng valid grounds, saka na dediretso sa trial. Yun po yung ano, yun po yung proseso. Matagal-tagal, abay, anim na buwan din yun ah. Nag-assemble na rin po ng abogado, ng legal team si Pangulong Duterte. Apat, ang ang head ay isang uh, foreigner at ang ang mga miyembro nito ay, ay tatlong Pilipino kasama si Harry Roque, si uh, Salvador Medialdea na siyang tumayong abogado nung kanyang unang pagharap, at si Sara Duterte ang Vice President. Uh, bagamat may mga nagtatanong na pwede ba si Vice President mag uh, tumayo bilang counsel samantalang uh, siya ay may kasalukuyang Vice President na hindi dapat siya nagpa-practice ng kanyang profesyon. Pero tingnan natin. Uh, ngayon ay hati ang bayan. <laughs> Maraming mga nagsasabi na ganito, na ganyan, illegal, et cetera. You know, alam niyo naman ang stance ko dito, di ba? Uh, nasabi ko na sa inyo ang posisyon ko na legal ang pagkakaaresta, kaya may jurisdiction ang International Criminal Court at legal ang pagkakaarest sa kanya. Pinaliwanag ko na yan doon sa mga previous na uh, usapang politika natin. Balikan nyo na lang po yun, mag-replay na lang kayo kung para malaman nyo kung bakit sinasabi kong legal at may jurisdiction. Legal ang pagkakaaresta at may jurisdiction ng I C C. Ngayon, ang pag-usapan natin dito yung lumalabas na naman, by the way, diniscuss ko rin sa inyo bakit yung Article fifty-nine ng Rome Statute ay hindi nag-apply kay Pangulong Duterte. Isa rin yan sa mga episode ko last Friday yata, Friday. Nung Wednesday, pinag-usapan natin yung legalidad ng pagkakaresta at nung uh, Friday last week, pinag-usapan natin yung Article fifty-nine.
Ngayon, pag-usapan natin ito na namang isang pinagkakaguluhan. Bakit to forty-three cases lang ang nakalagay doon sa sampang kaso? Ah, nakalagay sa arrest warrant, minention lang na forty-three cases. Tandaan nyo, daan-daan, libo. Ah, ang halos umabot nga doon ng thirty thousand at the very most na cases of extrajudicial killings or killings in relation to the war on drugs of the former president. Kaya nagtataka ang iba, bakit forty-three lang? At ito ngayon nagsasabi na naman ng iba na parang teka muna, may mali yata dito. Ibig sabihin niya, nasaan yung, yung crimes against humanity? Eh, forty-three lang yan. Diba? So, marami na naman ang kumukuda, marami naman ng mga naglalagay ng mga ito ay kahihiyan natin. Meron pa nga akong nakita, nabasang kolumnista nagsabi, this is really, you know, the uh, shameful day for all of us. We are now the laughing stock of the world because we have turned over a president to the I C C. It is a foreign country, a foreign entity, nasa na doon sovereignty. Ibang la-, ibang araw natin pag-usapan yung concept ng sovereignty, ha? Medyo masalimuot yan eh. Kasi ako nga mismo nung una, di ba sinabi ko na parang mukhang taliwas yata to sa maging malaya natin. So bigyan natin ng, uh, laya ang pag-usapan yan siguro sa Miyerkules o sa Biyernes. Ah, pero o, sa Miyerkules siguro baka hindi ako makapag-usapang politika pala dahil ako ay may lakad. Pero tingnan natin, baka, baka ako'y makapag-usapang politika along the way. Ah, ang, ang, ang isa sa mga, ah, pinag-uusapan sa ngayon, eh yun nga, na parang teka muna, mukha yatang naglulukuhan dito, forty-three lang yan eh. Alam nyo, ito nga ang masasabi ko, bago sana tayo kumuda, mag-research. <laughs> Eh, lagi ko yung sinasabi eh. Ngayong mga panahong ito, ang daming fake news na naglalabasan, di ba? Ah, andyan yung si Annalise Keating daw. Si Attorney Annalise Keating ay nagsabi daw ng sumusuporta kay Pangulong Duterte. Eh, si Annalise Keating po ay isang fictional character sa isang U S T V drama na ang title ay How to Get Away with Murder. Siya po ay <laughs> isang fictional character. Ang kanya hong artistang nagplay sa kanya ay si Viola Davis, isang magaling na African-American actress. Eh, pati nga si Harvey Specter na naando naman sa American T V show na The Suits ay may ginamit na. Ah, pati yung isang porn star. <laughs> Si <laughs> Diyos ko, eh, sabi ko, ano ba naman ito? Hindi mo alam kung saan na nanggagaling. Mag-, mag-, ano muna tayo, mag-research, research muna tayo. Huwag nating ma-, you know, pag nakakita tayo ng isang bagay, tingnan muna natin, verify muna natin. Huwag tayo magdagdag na sa ingay. Kaya ngayon nga rin ang ginagawa dito sa Usapang Pulitika, nag, nag-, nag-endeavor ako na linawin mga usapin. Itong forty-three na cases na to, ito ay isa na namang pagkukuda ng mga tao na hindi nakakaintindi ng proseso. Alam nyo, parang katulad din po yan ng statistical sampling eh. Parang gamitin ko ang metaphor na ano na Yung ikaw ay may malaking kawa ng ano, ng may malaking kawa ka ng ano, ng ah, sinigang o bulalo, 'di ba? Ang laki nung tapos gusto mong malaman kung maalat o matabang. Alangan namang inumin mo, lagukin mo lahat, <laughs> kainin mo lahat yung isang buong buong kalderong yun para sabihin mo na ah, ma maalat o matabang. Eh, di ba gagawin mo, hahaluin mo yun, tapos kukuha ka lang ng isang kutsara at titikman mo. Ah, eto, yung forty-three na yan, una, yan ay the best case. It is sample representative of all the cases that are possible. Ibig sabihin niyan, hindi naman kailangan litisin ng I C C yung libo-libong kaso. Kailangan lamang magpakita ng pattern. Kasi in fact, one killing is already enough. But forty-three of the same pattern will show at least a representative sample of the best cases. Kasi itong forty-three na to, siguro ito yung pinili ng prosecutor kasi ito yung number one, malakas ang ebidensya. Pangalawa, sa tingin nila, pangalawa, merong direktang koneksyon kay Pangulong Duterte, kay dating Pangulong Duterte. At may testigo available. So, ibig sabihin niyan, ito yung pinakamalakas, the best evidence. Ganun naman pag abogado ka, di mo lahat ng, ng witness tatawagin eh. Di ba? Ang tatanong, ang tatawagin mo lang at i-present mo lang na ebidensya yung pinakamalakas. So hindi naman sinasabing hindi libo-libo ang namatay. Ang sinasabi lang, pipili ka ng pinakamalakas na mga kaso. Pangalawa, ma-imagine mo kung anong, ito nga anim na buwan lang nakakulong ang Pangulong, dating Pangulong Duterte, nagagalit na kayo. Eh kung yan ay forty, yung thirty thousand ay isa-isahin yan, maka naman eh, tapos na, meron ng, eh, tapos sa eleksyon, twenty twenty-eight na, may bago na ulit presidente, di ba? Ang apo ko eh meron ng anak, meron akong apo sa tuhod, hindi pa tapos yung kaso na yan, di ba? thirty thousand <laughs> yan, di ba? So, it's it practicality, it's also in terms of the, it's a strategy. At saka alalahanin natin, hindi naman lahat ng kaso ay covered ng jurisdiction. Kasi remember, ang covered nito ay twenty eleven yata to twenty nineteen, di ba? Eh twenty eleven to twenty sixteen, si Pangulong Duterte mayor pa ng Davao. Kaya yung mga cases na yun doon related sa Davao Death Squad allegedly. After twenty sixteen hanggang twenty nineteen, siya po ay, uh, ano, uh, siya ay, uh, nag-ano, siya ay presidente na. So therefore yung mga namatay doon eh sakop na pa rin. Uh, kasi ang, ang naging naging miyembro lang naman tayo ng International Criminal Court ng Rome Statute noong twenty eleven or twenty twelve. And then after that, naging umalis tayo ng twenty nineteen. So yung period lang naman yun ang covered. So hindi nakasama uh, hindi nakasama diyan yung mga patayan after twenty nineteen.
At hindi rin yan kasama yung mga kaso ng Davao Death Squad before twenty, before tayo naging member ng Rome Statute. So, of course, those will still be in the thousands. So, hindi po tama na ang argumento, kulang, itong forty-three na ito, nagpapatunay na ito ay muro-muro lang. Hindi po. In fact, yung forty-three na yan, diyan tayo matakot kung ako kay Pangulong Duterte at ang kanyang legal team. Kasi baka yung forty-three, those are the best cases that will prove his guilt. Kasi pinili yan ng mga prosecutor eh. Yan yung may testigo, yun yung may ebidensya, yun yung tunay na magpapakuha ng koneksyon kay Pangulong Duterte doon sa pagkamatay. At alalahanin natin, ang crimes against humanity is not is a conspiratorial crime. Guilty by inducement yan eh. Hindi ma'am kailangan sasabihin, eh, bakit si Duterte ba ang pumatay mismo doon sa mga tao? No, but if you induce, what would you do, for example, if you tell, for example, a particular soldier or P N P, you shoot the person, give him an arm para manlaban, tapos patayin mo. Tapos the next day, merong nangyaring ganon, di ba? That, in the context of an international criminal court case of crimes against humanity, that speaks of inducement. So, kailangan malinaw yan sa connection, kailangan yung, yung path ng culpability klaro. Kaya, itong forty-three na ito, hindi yan mahihinang kaso, hindi yan nagpapahina sa kaso. Baka yan ay nagpapalakas pa. Kasi baka yung forty-three na yan, yan yung mga talagang mapuprove ng mga prosecutor na may connection. Ang na isang talagang systematic yung proseso ng pagpatay ng walang due process. Alam niyo, maraming nagsasabi na mga drug addict naman yung mga yun eh. Eh kahit na nga eh. Kahit pa kriminal, binibigyan ng due process. Kailangan huwag mong patayin, di ba? Kayong mga D D S, tanungin ko kayo, hindi ba? Ano sa tingin niyo kung pag nagkapag napagsususpetsahan pa lang kayo, eh, patayin na kayo ng walang kalaban-laban? Di ba? Itong si Pangulong Duterte, may mga aligasyon sa kanya. Ang binigyan siya ng due process, andun siya sa korte. Bibigyan siya ng pagkakataon na meron na nag-assemble na siya ng legal team na bibigyan ng panahon para mag-aral. Baka sasabihin niyo, bakit kaya anim na buwan ang binigay? Ba't hindi bukas? Eh, kasi nga binibigyan ng anim na buwan ang kanyang legal team to prepare a defense. Hindi po yan binigay doon sa mga namatay. Hindi yan binigay kay Kian de los Santos. Hindi yan binigay doon sa batang nadamay lang nung ang kanyang tatay ay inaresta. At, you know, hindi po pwede po itong sabihin natin na, you know, mga drug addict lang naman yung mga yon.
Ah, nasa rule of law po tayo. Meron po tayong batas na sinusunod. Wala po tayong death penalty. Alalahanin niyo, wala po tayong death penalty. Ibig sabihin, hindi po tayo nagpaparusa ng kamatayan. Pero ang ginawa po ng war on drugs, sinadyang parusahan pa nga ng kamatayan, ininduce yung sitwasyon. Na para bagang, oh, eh, bigyan mo ng baril para um, kunyari manlaban, tapos barilin mo. Hindi ba? Kasi under the law, pwede ka lang pumatay pag uh, last request. Ang isang police, police official, ang isang, uh, you know, authority, pwedeng magkaroon ng mag-, makapatay ng kriminal kapag yun ay huli ng yung nanlalaban at siya ay papatayin na rin. Paano man lalaban yung tao nakaposas, nakasakay sa sasakyan na masikip? Paano yung manlalaban? Paano makakakuha ng baril at tapos babarilin yung ano? Eh naka, ang posas mo ay nasa likuran. Di ba? Ano ba yan? Tryin nyo nga, di ba? <laughs> Parang, so it's, it's really, and, and besides, even if they are guilty, under the rule of law, they have to be given due process. Kayong mga ano eh, kayong mga D D S, kaya ako minsan naini, talagang yung bang parang sabi ko nga, alam nyo, di ba, ako naman dating kakampi <laughs> kuno ng D D S. Alam ko yun, nanggaling ako dyan, di ba, dahil sinabi ko nga sa inyo nung unang manalo si Pangulong Duterte at hindi naman, you know, ang binoto ko si Miriam Defensor Santiago, pero nung nanalo siya at nakita ko, abay, legal naman ang pagkapanalo nito, pagbigyan. At and, and I, I, I supported him because I thought that, you know, this is his, he's going to bring in a new, a breath of fresh air kasi kakaiba. Napapagod na ako dun sa elite politics natin, ng mga mayayaman na taga Manila lang nagpapatakbo, hindi ba? Pero habang tumatagal na nakikita ko, hindi lamang yung kanyang pagmumura, yung kanyang misogyny, kundi yung bang, abay, talagang dumadami na. In fact, di ba, na, meron pa nga ako noon ng mga, nagkaroon pa ako ng maliit na program tungkol sa facts about the war on drugs. But I could no longer stomach what's happening because I can see that indeed the law is being violated. So that's the time when I decided this is it. You know? At nagkataon naman noon na talagang nakikita na rin siguro ng mga D D S na ako'y unti-unti nang kumakalas, eh talaga namang ako'y binanatan nila ng husto. Pero yun, yun ang punto doon, it's a principled move. You know, ang, ang hindi ko maintindihan sa mga diehard Duterte supporters, kung meron mang nanonood sa ngayon, kung meron pang nagtsatsaga. Ito, you know, sinasabi ninyo na mga drug addict naman yung mga yan. So patayin. Kahit walang due process. Pero ngayon galit na galit na kayo dahil inaresta si Pangulong Duterte. Hindi pa nga pinapatay yan eh. Kinukulong pa lang yan, inaaresta pa lang yan. Sabi niyo walang due process, eh due process yan.
Di ba? Kung ang tawag niyo sa mga drug addict criminal, ano kaya matatawag niyo yun sa isang taong nag-utos para pumatay nang walang kaabog-abog? Di ba? So yun lang. I am not prejudging the case, but I am not the lawyer. You know, I am not the judge. I can have my opinion. But at the end of the day, iwan na natin sa korte. Alam niyo, maganda rin itong nakarating sa I C C kasi nakita niyo naman yung pag-uugali ng tatlong huwes, di ba? Nakita niyo na parang ah, napaka-cold, calculated, walang feeling, di ba? Hindi umubra yung mga theatrics eh. Mabuti na rin yun na naandun sa The Hague eh, kasi kung dito sa Pilipinas, malapit sa gulo. Pangalawa, madrama masyado ang mga tao dito. Doon, hindi umuubra. Tapos ngayon, itong mga, kayo mga D D S, upak kayo ng upak, banat kayo ng banat, pati yung mga huwes, eh, inuupakan nyo, pati yung I C C mismo, inuupakan nyo. The more that you do that, the more you're not helping the case of Duterte. The more you're giving the I C C the reason na tama yan, may sila ang humahawak. Kasi ibig sabihin, hindi natin kaya na magkaroon ng dispassionate, objective, you know, objective process. May kaibigan ako nag-email sa akin, taga-Europa. Sabi niya, ganyan ba daw mga Pilipino talaga nagrarally pa para lang uh, mag-rally pabor sa ano, sa isang mamamatay tao. Sabi ko, hindi pa naman siya nadja-judge sa mamamatay tao. Talagang ganyan talaga mga Pilipino, emotional. Maraming loyalista. At sabi ko, eh, binalik ko sa kanya, di, na, di, di naman sa Pilipinas ganyan eh. Diyan naman sa Europa may mga may mga ano din diyan, may mga loyal, may mga Nazi, may mga ano din diyan, uh, racist groups, di ba? Eh, tingnan mo lang sa Amerika, may mga Make America Great Again Republican. So hindi naman monopolyo yan ng Pilipinas lang. Hindi lang naman sa Pilipinas may mga ganyan na talagang nabubulagan ng kanilang loyalty sa isang political figure. So mali naman yun na tayo lang ang sasabihan na ganun, di ba? Pero pero yun nga, mapasaan man, dapat ang gamitin natin ay katwiran at katarungan. So inuulit ko po, hindi po kaduda-duda na forty-three lang ang kasong isinampa. Ang dahilan po noon ay dap, strategic move po yun. Yun po yung pinakamalalakas ang ebidensya. Yun ay representative ng pattern of killing at yun ay sinigurong pasok doon sa jurisdiction ng period na tayo ay miyembro pa ng I C C. At hindi naman pwede na lahat ng libo-libo na kaso ay ilitisin sapagkat pag gano'n, ay tiyak, aabutin tayo ng siyam-siyam. Yun nga forty-three, aabutin niya ng taon eh. Aabutin niya ng taon. Ito nga paghihintay lang eh, anim na buwan na. Eh, hindi pa yun, ano, at, at inuulit ko si Pangulong Duterte ay suspect pala ngayon. Magiging accused siya after the confirmation hearing kung mapatunayan na may ground.
Kaya ngayon pa lang, maghinay-hinay po tayo kasi yung mga ginagawa ninyo, baka yun ay nakakadagdag pa. Yan namang mga judges sa I C C, nagbabasa din naman yan ng ano. Di ba ibinalik kay Pangulong Duterte yung mga sinabi niya sa balita? Yung sinabi niyang sasampalin niya ang mga I C C judges, pinabalik yan sa kanya. Kaya huwag tayo masyadong padalos-dalos sa mga sinasabi natin dahil baka hindi tayo nakakatulong sa ginagawa natin. Okay? Ang, ang, hindi ito Pilipinas na. International Criminal Court na to. Iba na ang rules doon. Iba na ang pag-uugali ng mga huwes. Hindi na katulad sa atin. So anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus kami ang puso at napabago ang panahon sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi ko sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform life. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Kita-kita na lang po tayo, kung hindi man sa Miyerkules ay sa Biyernes. Sa tryin ko po kasi sa Miyerkules may biyahe ako na maaga. Pero baka sa coffee shop makapag-usapan politika tayo. We'll see kung malakas ang signal ng wifi. Kasi on, on, on the road yata ako noon. Hindi ko pa sure. Sige. Kita ka na lang tayo kung hindi Miyerkules ay Biyernes. Promise po yan. Okay. I-anunsyo ko naman kung may meron tayong usapang politika sa Miyerkules. Kung hindi man sa umaga, baka sa gabi na ako mag-usapang politika sa Miyerkules. Okay. Ingat po tayo lagi. Gamitin po ang utak, huwag lagi ang puso at huwag lagi ang galit. Okay? Mainit ho ang panahon, huwag nang uminit ang ulo natin. Okay? Okay? Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, gabi, tanghali, kung nasa man kayo sa mundo. See you Wednesday or Friday. Bye for now.